Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mga puso nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the New Filipino Time, mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Dating Presidential Chief Legal Counsel Attorney Panelo, inisa-isa ang dahilan kung bakit hindi dapat paniwalaan ang mga pasabog ni Garma. Senador Bong Go, nanindigan na walang reward system sa drug war ng nakaraang administrasyon. D I L G, tiniyak na walang sacred cow sa investigasyon sa E J K. Asawa naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Myla, nakaalis na ng bansa. Grupo ng kababaihan, nagkilos protesta para tuligsain ang umano'y kapabayaan ng Administrasyong Marcos sa disaster risk reduction kasabay ng unang araw ng A P M C D R R twenty twenty-four. At mahigit sampung kilo ng basura nalinis sa pamamagitan ng Brigada One Tahanan Monthly Pahinabangay Save Masao River People's Movement.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Lunes, October fourteen, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, kung may smoking gun, mayroon namang smoking dude. Ganito ilarawan ni dating Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo, ang naging affidavit naman at pasabog ni dating P C S O General Manager Royina Garma kung saan idiniriin ang nagdaang administrasyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Panelo, inihambing niya sa isang kwitis ang mga expose ni Garma at inisa-isa ang mga dahilan kung bakit hindi ito credible. Una, tinawagan daw ni Garma si dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte noong May twenty sixteen, gayong hindi pa nga ito naluluklok bilang Pangulo. Pangalawa naman, kay Garma na rin umano mismo nang galing na hindi raw siya kasama sa Davao Model.
Pag binasa mo, nakikita mo na it's a smoking gun, parang kwitis.
Mga kabrigada, bahagi po yan ng panayam kay Attorney Panelo.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, nilinaw ni Senador Christopher Bong Go na walang umiral na reward system na nagkakahalaga ng isang milyong piso bawat taong mapapatay sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Go, walang ganitong sistema na ipinatupad kapalit ng buhay ng sinuman. Itinanggi rin ni Go ang mga alegasyon na siya ay sangkot sa paghawak ng pera na sinasabing reward system. Sa isang ambush interview, sinabi ng senador na handa siyang maghain ng resolusyon sa Senado upang imbestigahan ang naging war on drugs sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, hihintayin pa ng D I L G ang magiging resulta ng investigasyon ng House Quad Committee kaugnay ng extrajudicial killings ng nakaraang administrasyon. Pero ayon naman kay Interior Secretary Jonvic Remulla, walang sacred cow sa kanilang gagawing investigasyon dito. Si Remulla po ay dumalo sa kauna-unahang command conference kanina dyan sa P N P. Para sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang sacred cow sa investigasyon na gagawin ng Department of the Interior and Local Government sa mga matutukoy na sangkot sa kaso ng extrajudicial killings ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, hihintayin pa ng D I L G ang magiging resulta ng investigasyon ng House Quad Committee matapos makaladkad ang mga pangalan ng ilang opisyal ng P N P. Hindi pa rin anya maituturing na guilty ang mga ito sa mga alegasyong ibinabato laban sa kanila.
We must not judge them already according to testimony. They have to go through the process. However, having said that they are innocent till proven guilty, there are no sacred cows in this institution and in this investigation.
Kaugnay nito, sinabi ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na bumuo na ng komite upang magsagawa ng kaukulang pagsisiyasat ukol dito.
We, uh, on our part, we have, sir, for ano, we already have, uh, meron na po kaming committee uh, na to really investigate po dun sa all the allegations uh, being uh, made by uh, Colonel Garma regarding po dun sa E J K and other matters, no.
Samantala, tinalakay din ng kalihim sa isinagawang command conference sa Campo Crame ngayong araw ang ilang mahahalagang punto upang maging gabay ng P N P sa tatlong taong panunungkulan nito. Kabilang dito ang capital outlay, mabilis na pagresponde ng mga pulis sa tawag ng publiko at ang relasyon sa local government units at maging sa mga chief of police.
Uh, Um, General Marbil can fill you up more. But I gave them a general directive of what we need to do in the next three years, um, especially with capital outlay, with response time, uh, with relations with local government units and the chiefs of police, investments into making the police force better.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, kinumpirma ni House Quad Committee Chairperson Representative Robert Ace Barbers na nakalabas na ng bansa si Myla Roque, ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Barbers, sinabi nitong nakalipad na si Missus Roque nitong unang linggo ng Setyembre at papunta ng Amerika. Sa hiwalay na pahayag, nilinaw ni Missus Roque na nasa Singapore siya para sa isang medical treatment. Kinontra naman ni Barbers ang naging statement ni Myla hinggil sa umano'y pakikipagtulungan naman niya sa Quadcom. Sa isa kasing pahayag, sinabi ni Missus Roque na ibinigay naman niya ang mga hinihinging dokumento ng Kamara pero tila'y patuloy pa silang naghahanap ng iba. Sabi ni Barbers sa brigada, ibang dokumento ang kanilang nakuha at tanging diagnostic results lamang.
Eh, hindi ho totoo yan. Ang aming hinihingi sa kanya ay uh, medical certificate. Uh, dahil nabanggit ho ni Attorney Harry Roque na she has undergone a medical uh, procedure, eh kung ang aming layunin ay imbitahan siya na mag-attend at humarap sa Quadcom, no, para makapagbigay ng linaw din.
Tinig yan ni Representative Robert Ace Barbers.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, umarangkada na ngayong araw ang twenty twenty-four Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction na layong patatagin ang kooperasyon sa pagtugon sa mga sakuna. Kasabay nito, nagsagawa po ng kilos protesta sa harap naman ng tanggapan ang Gabriela Women's Party para tuligsain ang kapabayaan ng Administrasyong Marcos sa disaster risk reduction at ang patuloy na suporta nito sa mga mapanirang operasyon umano ng pagmimina at pagkwari. May report si Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa tuwing may bagyo, isa sa mga laging binabantayan ang lungsod ng Marikina. Isa ito sa mga lugar sa Metro Manila na madalas bahain. July twenty-four noong manalasa ang bagyong Carina, lumampas sa twenty meters ang tubig sa Marikina River, dahilan para magpatupad ng forced evacuation ang lokal na pamahalaan sa mga nakatira malapit sa ilog. Pero ano nga ba ang dahilan ng matinding pagbaha sa Marikina?
Ngayong araw, umarangkada na ang twenty twenty-four Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction na layong patatagin ang kooperasyon sa pagtugon sa mga sakuna. Layunin ng conference ang pagtalakay sa disaster risk challenges na kinahaharap ngayon ng Asia Pacific region at kung paano ito aaksyonan. Kasabay nito, nagkilos protesta sa harap ng tanggapan ng D E N R sa Quezon City ang Gabriela Women's Party para tuligsain ang kapabayaan ng Administrasyong Marcos sa disaster risk reduction at ang patuloy na suporta nito sa mga mapanirang operasyon ng pagmimina at pagkukwari. Hindi umano ito dapat ipasawalang bahala at ito na ang wake-up call sa gobyerno.
D E N R, sa Marcos Junior Administration, uh, dapat uh, matugunan panawagan ng tao. Tigil na ang pagkasira ng kalikasan sa pamamagitan ng pagkakansela ng mga mapanirang mining at quarry.
Ayon sa ilang residente ng Marikina na labis na naaapektuhan tuwing may sakuna, ang patuloy na quarrying sa Upper Marikina Watershed ang isa sa mga dahilan ng matinding pagbaha. Kaya panawagan nila, dapat itigil na ang pagmimina sa mga kabundukan ng Rizal dahil sa Marikina ang bagsak ng tubig at sila ang labis na naaapektuhan.
Nagkaroon kami ng phobia, konting ulan, nasa isip agad namin, anak ko, ayan na naman, baka ba bumaha naman. Kasi okay lang siguro yung mga kagamitan mabibili, pero ang buhay ang importante.
Hiling naman nila sa gobyerno at pamahalaan, mabigyan sila ng kompensasyon at panagutin ang may kasalanan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, bagamat pagpapatuloy na lang ng nakaraang budget hearing ng D S W D ang naging sesyon ngayong araw, ay hindi pa rin sila tuluyang nakalusot sa Senado. Maliban pa roon, dumaan din ang mga ito sa panggigisa ng chair ng komite na si Senadora Marcos. Para sa iba pang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tapos nito, nako ha, pag umikot na naman at marami na namang hindi nabigyan, magtuturoan na naman tayo. Yan ang ayoko dito eh.
Yan umano ang isa sa mga pinangangambahang mangyari ni Senadora Imee Marcos kung sakaling hindi mabayaran agad ang mga utang sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Maliban pa rito, isa pa sa kanyang pinag-aalala ang tungkol sa napansin niyang discrepancies sa dokumentong isinumite ng Department of Social Welfare and Development para sa budget hearing.
I think the U S E C in charge of uh, the four Ps, um, you're currently at four point two seven seven uh, million households. From the start of the program, you indicated that you had one point four five one million households uh, had exited. Yung one point four five one, sabi nyo exited na yon, ano? So total of five point seven two eight Households. In the same data, sinabi nyo na six point four seven two have been served. So may discrepancy tayo. It's just arithmetic.
Madam Chair, I'll uh, go through it.
Bakit may discrepancy ng seven hundred forty-three thousand?
Bilang tugon, ipinaliwanag ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na dahil lang ito sa mga benepisyaryos ng four Ps na na-exit noong pandemya at muling ibinalik dahil sa pagiging kwalipikado. Samantala, nang matalakay naman ng senadora ang success rate na pinasa ng D S W D, ang sinabi lang niya ay:
So are we satisfied that the flagship anti-poverty program has a mere thirty-nine point one success rate? Kasi effectively, that is the success rate that you're claiming. So you're actually saying sixty-one percent palpak, thirty-nine percent okay.
Submit to
Kasi ang problema, kung thirty-nine point one percent, kung kumpanya, kayo negosyante, di ba? Kapag kumpanya thirty-nine percent after seventeen years, di ba pinapatay na yung programang yun? Obvious ba na hindi pwede yon? Wala eh. Palpak eh.
Madam Chair, that's why we
Sunod nito, hindi naman muling nakalusot ang nasabing ahensya, lalo na't may karagdagang dokumento pa na ipinapasumite ang senadora at maging si Senador Christopher Bong Go. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, itinuloy na ni na Barangay Health Workers Party List Representative Nika Co at Marikina Representative Stella Quimbo ang paghahain ng ethics complaint laban kay Agri Party List Representative Wilbert Lee kaugnay sa umano'y naging improper conduct nito sa gitna ng deliberasyon noong September twenty-five sa mungkahing higit six trillion pesos na budget para sa susunod na taon. Kwento ni Quimbo, in-approach at itinuro siya ni Lee at nagbantang magwawala siya kapag hindi ito pinagsalita. Ani Quimbo, magkakampi sila pagdating sa kanilang sense of duty pero hindi kailanman magiging excuse ito ang pagiging bayolente.
Drive Max. Umaangat. Umaangat. Na balita.
Mga kabrigada, ang sakit sa puso po ang nangungunang sanhi sa pagkamatay ng mga kalalakihan sa bansa. Sa mga mahilig uminom ng sobrang alak at paninigarilyo dahil po ng stress, mas magandang iwasan na ito dahil malaki po ang epekto nito sa puso. Ayon sa pag-aaral, ilan sa mga senyales na ikaw po ay inaatake na sa puso ay ang paninikip ng dibdib, heartburn, pagkahilo, hirap sa paghinga at uh, pagpapawisan ka ng walang dahilan at hindi na po regular ang tibok ng puso.
Kapag nakaramdam ng ganitong senyales, maaaring magpakonsulta agad sa iyong doktor para mabigyan po ng tamang pagsusuri. At ugaliin din kumain ng masusustansyang pagkain, pag-inom ng walong basong tubig sa isang araw at regular po na ehersisyo para maging healthy ang ating puso. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. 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 Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, responsibilidad nating tiyakin na maayos ang pangasiwa ng basura upang hindi ito makapinsala sa ating kapaligiran. Kung pababayaan nating pakalat-kalat lang ito sa mga lansangan, babalik pa rin ito sa atin pagdating ng panahon. Dahil dito, pinangunahan po ng Brigada News F M Butuan ang Brigada One Tahanan Monthly Pahinabangay Save Masao River People's Movement sa iba't ibang barangay sa syudad sa Butuan upang maglinis sa mga contributory barangays na siyang unti-unting sumisira sa Masao River dahil sa basurang tinatapon lang kahit saan. Umabot sa mahigit ten thousand kilo ng mga basura ang nakolekta ng brigada mula sa mga naging host barangays. Dinaluhan din po ito ng iba't ibang sektor ng lipunan kagaya ng militar, punong barangay, academe, business sector, professionals, youth sector, local government units at iba pa, bagay na pinagpasalamat ng mga opisyal sa lugar.
Uh, nagkakadaghan ang mga tao nga misalmot, so meaning uh, maayo gyud ang mamahimong resulta sa gipasugdaan sa uh, Brigada F M Butuan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Isang tahanan ang nais, One Tahanan Party List, makabayaning pagtutulungan. One Tahanan, One Tahanan Party List, One Tahanan, tayo'y manindigan. Mga kababayan, One Tahanan Party List, One Tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at one tahanan dot org and One Tahanan Facebook page. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.